Ayan mga kaibigan, mga kapatid, uh, ngayong araw na ito ay isang kagalakan na ipagdiwang ang kaarawan ng ating Panginoon sa pamamagitan ng buhay ng mga tatay. Eh, bagamat uh, ayan ay kumakanta ang ating mga katatayan ng uh, uh, pamaskong uh, awitin. So, salamat sa Diyos sapagkat ang araw na ito ng December three ay nakatakda upang ipagdiwang ng mga katatayan ang kaarawan ng ating Panginoong Jesucristo. Happy, happy and Merry Christmas sa atin lahat.
Sound, sound, mic, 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 mic.
Oh, hi naman kayo. Hi naman kayo sa vlog natin.
Hello! Merry Christmas!
Yan. Brother Ron.
Christmas! Happy birthday!
Naka-vlog tayo, naka-vlog. Oh, yan. Ayan na, yung pinakamasarap na uh, sandali nitong uh, kasiyahan ng mga katatayan ay yung uh, lumapit na sa pagkainan. <laughs> No? Napakaganda. Napakaganda yung ano. Hello, Brother Beck. Uh, hi naman sa vlog natin. Uh, yan. Ayan, si Brother Libby. Yan. Hi naman sa vlog natin, Brother Libby. Yan. Isa sa mga tatay natin, talaga naman. Ayan, ang aming uh, uh, pamunuan. Yan. Yan. Okay. Ayan. Hi naman muna kayo sa vlog natin. Yan, yan. Naka-vlog tayo, naka-vlog tayo. Naka-vlog tayo, ayan. Ito ang aming uh, nag-iisang technician na malaki ang tiyan. <laughs> Ay. Ayan. Brother Ramon! Ayan, ah, ah, siguro hindi naman tayo makapiright nito kasi ang kinakanta ay uh, uh, Christmas Carol. Ayan. Divine. Okay.
Kahirap!
Wala, wala yan. Kinunot ko, inano, inimay-himay niya.
Oh, hi naman kayo sa vlog natin. Hi naman kayo sa vlog natin dalawa. Yan. Oh, talaga naman. Okay mga kabayan, tuloy-tuloy tayo sa ating uh, uh, tanghalian at uh, ayan, kakain na kami, no? Yan. Kakain na kami. Yay! Kakain na kami. Yan.
Happy birthday, Pastor.
Ay, salamat. Uh, salamat sa Panginoon. Pinaiyak niyo pa ako eh. Ah, ah.
Hindi ko kasalanan yun, ha?
Oh. Oh.
Hindi ko kasalanan yun. Sabi, lagyan daw ng background, eh.
So ayan oh, ayan. Ayan. Ayan ang pagkain.
Ay po tayo. Pastor, oh, para alam niyo yung kinunot na pagi.
Gawin ko background. Iyakin pala kayo, eh.
Tama na to, Pastor?
Ayan, thank you, thank you, Brother Eric.
Ano meron dyan?
Kinunot na pagi. Fried chicken, at ano, inihaw na manok. Tapos ano, tilapia.
Uy, kumain na kayo!
Pansit.
Ah, konti lang kanin ko eh. Sige, isa pa, isa pa. Konti. Tama. Ayun, okay na.
Ah, Joel, oh. Gano'n ka konti?
Manok na
Gusto niyo pa po laman, Pastor?
Tama na yan?
Ano na sir, laman o ano?
Yan, yan. Yung, yung may kalat, syempre.
Laman.
Konti. Ikaw na huli. Ano yan? Hindi, isa yung isa yung may, yung may buto-buto yan. Okay na ako dyan. Okay na. Hindi, hindi. Hindi, yung, hindi ako nakain ng
Rice, kain na tayo.
Ayaw.
Ha? Ayaw.
Yan, kakain po kami. Ayan, uh, mga kaibigan, mga kabayan, at uh, tuloy-tuloy po ang ating pong uh, uh, tanghalian. At uh, uh, hanggang dito na lang ang aking vlog nito. Kakain tayo. Okay, uh, come back tayo sa ating vlog po. At uh, tapos na po kaming kumain. Ito na po, mag-start na po ang palarong pangbansa. <laughs> Palaro ng mga katatayan ay bahagi ng kasiyahan sa pagdiriwang ng kaarawan ng ating Panginoong Kristo. No? Pakaganda. Ang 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 galing ng uh, ano.
Dati na, dati ganyan sa amin, inalis namin din kasi may mga nasa pila na, oh, hindi naka, hindi na nakabiyahe, magkakain ka pa.
Yan, medyo nasa katahimikan.
Kasi busog na.
Kasi busog na. Ang dami naming kinain na uh, mga kabayan.
Busog na, kaya tahimik na.
Grabe oh. Uh, ano, ako pinapako yung ano, pinapako yung uh, hindi, yung kasi first time kong kumain ng manok na dalawang hiwa ang ano, saka, saka isang ulo ng tilapia.
Pagi, pagi. Ah. Yun.
Ayos na. Oo. Ayan.
Dalawang pansin pansin.
Ito yung aming mga tatay na talagang uh, very supportive sa activities ng mga tatay. So hindi yan, hindi yan nawawala every time na may event kami.
Okay.
Okay, mga bro, tayo po ay mag-start na sa ating uh, exchange gift.
Yan, si Brother Edgar. Ah, yan, Brother Edgar, kaway. Yan, si Brother Frank.
Check, check. Okay.
Brother Frank, kaway ka. Yan, naka-vlog tayo, Brother Frank.
Para masahan yung ating listahan ng ating mga panalo.
Mapapanood niyo to sa YouTube. Yan, yan. Yan, yan. Ah, yan yung isa sa mga tatay din natin na talagang hindi kami iniiwanan din ito. Ah, every time na in-invite natin ay talagang nandirito. Kagawad, ah. Ay, salamat. <laughs> Salamat sa birthday na yan. <laughs> Ah, ito rin. Yan. Ito yung, ito yung aking ano, talagang pag, pag ano na kami nito.
Okay. Tatawag tayo ng ano ngayon. Sa stage po ito.
Halos, halos magkarugtong ng aming uh, bituka nito. Yan. Salamat sa Panginoon at uh, magkasama kami. Ay, uh, hopefully ay makabalik ako sa kanilang probinsya, sa lugar ng Leyte, uh, sa Mahaplag.
Okay, let's start.
Wow, excited!
Okay, kay Brother June Angeles.
Brother June.
Brother June Angeles.
Ang pa-exchange gift mo ay si Brother Elden. Okay?
Brother,
Ayan, nag-exchange gift na po sila. Palitan ng regalo. Ika nga sa Tagalog.
eh, biyaya po ito.
<laughs> Palitan ng regalo. Biyaya mula sa puso. Ayan yung aming manager.
Brother Elden.
Brother Elvin.
Yan yung aming uh, manager. Yan, yan, yan. Yan, manager namin yan. O, tumingin naman kayo rito mga manager. Kayo yung manager namin eh.
Glory to God.
Nawala yung isang manager, tulog. Si Brother Ron.
Hello po.
Tulog ano? Wala si Brother Ron, tulog.
Brother Ron, nandun sa taas. Ito.
Ah, natutulog.
Tayo natin.
Kay Brother Frank. Brother Frank.
Brother Frank Caniedo.
Okay, uh, mga kabayan, uh, hanggang dito na lang ang aking vlog na ito. Huwag niyong kalilimutan na i-subscribe ang aking channel, Jose Jumawan uh, official vlog, at uh, uh, i-share at uh, pindutin ang notification bell upang kayo ay palaging uh, updated sa ating mga video.
Brother Sam Ramos. Brother Sam, come on down. Next,
Mabuhay po tayo!
Si Brother Buddy.
Merry Christmas!
Brother Buddy.